Ayun na, ayun na, ayun na. Tuloy na, ayun na.
Music sa amin.
Okay.
Ayun na nga, ayun na, ayun na.
O, teka lang. Kasi mahina yung una niyan eh. Yan na.
Yan, tala. Tala sa snow. Nice one, Donnie. Ah, tala.
Taas! Ikot!
<laughs> Ayun na, tala, tala.
Tala sa gitna ng snow.
<laughs>
Tala sa gitna ng snow.
Woohoo!
Tulong! Sipon! Tulong! Sipon!
Tala! Yeah! Woo! Woo!